Walang puwang ang tamad at korap sa administrasyon ni Pangulong Marcos Junior
Aminado si Pangulong Bongbong Marcos na nakulangan at dismayado ang taong bayan sa performance ng administrasyon na sinalamin ng resulta ng nagdaang halalan. Matatandaang sa labing isang pambato ng administrasyon sa Senado, anim lang ang nakakuha ng pwesto.
This is not business as usual, the President said. The people have spoken and they have expect results. Not politics, not excuses. We hear them and we will act.
Pero bakit nga ba sabay-sabay na pinagbitiw ng Pangulo ang mga kalihim?
Para po lahat, lahat, mat ma-realize ng lahat kung sila ba'y nagkulang o hindi.
Dagdag pa ng Malacanang, ang ginawang hakbang ng Pangulo ay pagpapakita na hindi niya kailangan ng isang bastonero sa gobyerno.
Mismong presidente mismo ang bastonero. At uh, yan po ay aasahan natin ngayon po na nagsalita ang Pangulo na kinakailangan po ng mas mabilis at uh, malinis na administrasyon.
Mabilis namang tumugon ng mga cabinet secretary at agad inihain ang kanilang courtesy resignations. Ilan sa mga naunang nagsumite ay sila Transportation Secretary Vince Dizon, Interior Secretary Jonvic Remulla at Justice Secretary Boying Remulla. Nirerespeto rin nila Executive Secretary Lucas Bersamin, Finance Chief Ralph Recto, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at Defense Chief Gibo Teodoro ang desisyon ng Pangulo. Nasa higit tatlumpung opisyal na ang nagpasa ng kanilang courtesy resignations. Unang umugong ang isang cabinet revamp sa isang podcast interview ng Pangulo noong Lunes kung saan sinabi niyang isang performance review ang ginagawa sa mga kalihim.
Disappointed ang tao sa serbisyo ng gobyerno. Mm-hmm. Hindi nila nararamdaman at masyadong mabagal ang galaw.
Sa oras na matapos ang pagsusuri, tututukan ng administrasyon ang mga pang-araw-araw na pangangailangan ng mga Pilipino.
Unang-una po, uh, sa infrastructure, dapat po talaga matugunan, mas mabilis po dyan. Kung ano po mga serbisyo sa publiko, uh, uunahin yan. Marami po, marami pong pwede sa edukasyon, infrastructure.
Pero bago pa man ang eleksyon, nakaranas na ang Pangulo ng pagbaba ng kanyang trust at approval ratings. Sunod-sunod din ang pagre-resign ng Cabinet Secretary sa pag-uumpisa ng taon mula Transportation, D I C T at Communications Office.
So, um, for me, for me, this may be a, uh, a move to, like I said, salvage whatever political capital may be left of him. But in the long run, I think this will also be good for the country insofar as uh, we will be able to have better uh, governmental efficiency, especially in public service delivery.
Pero hindi ito unang beses ginawa ng isang Pangulo. Taong two thousand nine nang ipinag-utos ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang pagbibitiw ng kanyang buong gabinete kasunod ng aligasyon ng electoral fraud.
two thousand six nang anim sa mga miyembro ng gabinete ni Arroyo ang nag-resign din dahil sa issue ng pandaraya noong two thousand four presidential elections. Sa kabila ng cabinet revamp, iginiit ng Malacanang na magtutuloy-tuloy ang serbisyo at operasyon ng gobyerno. Pagkakataon din daw ito para sa mga cabinet secretary na patunayan nilang deserve nilang manatili sa kani-kanilang mga pwesto habang isinasagawa ni Pangulong Bongbong Marcos ang performance review. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.